Nandito tayo ngayon sa Muzon Public Market dito sa Pabahay two thousand. Ito ang kauna-unahan at nag-iisang pampublikong pamilihan na may three hundred eighty-four stalls at two hundred fifty-three stall owners. Kumpleto rin ito mula sa wet and dry products para sa halos pitungpung libong San Joseñong naninirahan dito sa Barangay Muzon South.
Isang bago, maaliwalas at malawak na pampublikong pamilihan ang opisyal nang binuksan sa Barangay Muzon South nitong Martes, October fifteen para sa mga San Joseñong mamimili at negosyante.
Interhub talaga ng ating mga pamilyang San Joseño. Taga nagbus nagpapasalamat sila kasi hindi biro na magkaroon ng bagong palengke na ganitong kaganda at pinonduhan. Dumaan sa challenges ng pandemya pero naitaguyod po. At nung ito'y may tayo, dahil sa pangangailangan pa rin ng may maayos na tangke ng tubig, merong bagong C R, M R F at mga additional stall para makita lahat ng mga nagnanais ng pwesto na pagtulungan nila na ito na po na pinasinayaan ngayong araw na ito.
Pinangunahan ng punong lungsod Mayor Arthur B. Robes ang ribbon-cutting ceremony kasama ang mga miyembro ng Executive Market Committee, Sangguniang Panlungsod, Pamunuang Barangay ng United Barangay Muzon at iba pang mga lingkod bayan. Binasbasan naman ni na Reverend Father Bernard Odfina ng Our Lady of Lourdes Grotto Shrine at Reverend Father Von Tetangco ng San Lorenzo Ruiz Parish, Pleasant Hills ang dalawang palapag na gusali kasama ang mga lay ministers ng San Isidro Labrador Parish at Our Lady of La Salette Quasi Parish na sinundan naman ng makasaysayang pagpapasinaya nito sa pamamagitan ng unveiling of brass marker na sinaksihan din ng mga stall owners at iba pang mga mamimili. Isinagawa rin ang lease agreement signing sa pagitan ng pamahalaang lungsod at ng nasa two hundred fifty-three stall owners sa bagong Muzon Pabahay Public Market.
Meron na tayong isang upgraded, moderno at uh, magandang palengke, no? Na sana ay mahalin ng mga uh, mga membro natin dito sa palengke, mga membro ng kooperatiba. Ituring natin uh, parang atin ito at nang sa ganoon ay uh, pangalagaan natin at mahalin natin para mapanatili natin yung kaayusan at kagandahan, no? Kasi kapag ka napanatili natin yung kaayusan at kagandahan, eh kasunod nito yung pag-unlad ng ating pamayanan eh.
Bukod sa mga magagandang pwesto ng mga nagtitinda, kumpleto na rin ito sa mga pasilidad katulad ng opisina o tanggapan, palikuran, paradahan at may sarili na ring tangke o supply ng tubig.
Mas maganda ngayon dito, mas maayos ho ngayon dito. Kasi nga, pagka umulan, maaliwalas pati ho dito ngayon. Salamat na lang ho sa mga ginawa ni Mayor dito ngayon kasi maliwalas na ho.
Sobrang saya. Gawa ng malinis na at saka komportable sa manininda, pati sa mga mamimili na rin as well. Ah, hindi na ganun katulad dati na pag pumunta ka rito, madilim, tapos maputik. Ngayon, napakalinis, maliwalas pati at saka hindi siya mainit. Lubos po akong nagpapasalamat kay Mayor Arthur Robes tsaka kay CongwRidaRobes sa pagbigay ng magandang palengke at binalik niya ang pwesto namin dito ng mga nasunugan.
Dahil ito ang kauna-unahang pampublikong pamilihan sa ilalim ng pamahalaang lungsod, ito rin ang inaasahang magiging sentro ng masaganang kalakalan at kabuhayan ng mga residente ng Barangay Muzon South, Muzon East, Muzon West at Muzon Proper.
Sa pangunahing lay- layunin na ito'y masunog at ang talagang nasa bisyon agad ng ating uh, mayor ay magkaroon ng maayos at malinis na pamilihang ng lungsod. Nasa adhikain nila na magkaroon ng isang pamilihan sa ating lungsod na magiging sentro ng kalakalan at ng murang bilihin na sa gayon ay maging daan ng isang bawat pamilyang San Joseño sa kanilang pangarap sa pag-asenso dahil ramdam na natin ang asenso. Kaya po sa ating mga San Joseño, atin po kayong uh, hinihikayat na makiisa, taguyod natin at puntahan ang itong bagong gusali at itong bagong pamilya na lungsod, ang Muzon Public Market. Dahil dito ay makikita niyo po maayos at malinis na pamilihan at sentro sa magandang programa at plano hanggang sa mga darating na panahon na maging murang pamilihan ng ating lungsod.
Nung nasunog yung pwesto, doon ako sa may labas eh. Siyempre, na-dismaya kami dahil wala pa kaming balita kung anong gagawin sa pwesto that time. Tapos nung mga ilang years nakalipas, nagkaroon ng kumbaga parang liwanag nung sinabi ni Mayor na tatayuan daw ng bagong palengke na mas maganda. Natupad naman.
Matatandaan na ang naturang pamilihan ay nasunog noong December twenty nineteen at naantala ang rehabilitasyon dahil sa pandemya at kawalan ng sapat na pondo. Ngunit hindi hinayaan ni Congresswoman Florida P. Robes na tuluyang mawala ng pamilihan at hanap buhay ang mga mamamayan ng Muzon Pabahay, kaya naman sinikap niya na hagilapan ito ng pondong magagamit sa pagsasaayos at muling pagbubuo nito para sa mga San Joseño.
Muzon Pabahay Public Market ay uh, buhat nga po nang ito'y nasunog noong uh, two thousand nineteen, ay isa na po sa na maging, naging suliranin namin ang isang uh, pagkakaroon ng isang maganda at maayos na pamilihang uh, pampubliko. Kaya po sa pagkakataong ito Sa pagpapasinaya po ng bagong-bagong uh, Muzon Pabahay Public Market, lubos po ang aming kagalakan at pasalamat sa ating pamahalaang lokal sa pangunguna po ni Mayor Arthur at siyempre ang katuwang ng uh, pagserbisyo, uh, Ate CongWridaRobes. So maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Isip kami ng isip kung saan kami kukuha ng pera, even the members of the council, kung mangungutang ba kami o paano. Eh, gusto namin kasi magkaroon ng uh, maayos, maganda, pampublikong uh, market. Kaya minabuti natin na kay Ate Rida na lang tayo lumapit. Ito, meron na kaagad tayong magandang palengke. Pati paglilinis dito, pagsasaayos, oo, oh, tignan niyo, pati comfort room dyan, maganda. Kailangan linisin natin palagi ha. Nilagyan pa natin ng uh, water tank yan para palaging hindi kayo nawawala ng tubig sa ating lahat ng pamunuan ng ating uh, mga magtitinda. Salamat sa inyo at pagkatapos ito, kakain po tayo.
Isang masarap at nakakabusog na salo-salo din ang handog ng Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes, sa mga naging kabahagi ng programa kung saan nakasalo ng mga residente ng United Barangay Muzon sa iisang hapagkainan ang ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes.
Ngayon din po ay uh, ginawa natin itong boodle fight na kung saan ay kasabay natin kumain yung ating mga pwesto dito sa palengke kasama yung mga barangay officials natin na sumasakop sa barangay na ito para ipakita sa inyo na talagang we really support our uh, Pabahay Public Market. Kaya mga kapwa ko sa San Joseño, iniimbitahan ko kayo na dito kayo mamili at sigurado dito ay makakabili kayo ng murang paninda, uh, maayos at uh, magandang lugar para sa atin at siguradong sariwa at sigurado akong ito ay protektado ng City Government ng San Jose del Monte. Kaya mga kababayan ko, mga ka-San Joseño ko, tara na, Area San Joseño.
Tunay na hindi na nga mapipigilan pa ang pag-usbong ng mga bagong infrastruktura at patuloy na pag-unlad ng mayamang ekonomiya ng The Rising City of San Jose del Monte. Ito ay sa pagsisikap at pagmamahal sa lungsod ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.